Mga kaibon, mga kalapatids, uh, guys, eto po si Mia. Uh, nilagay ko muna siya dito, viewing siya dito sa itaas ng lumang, lumang kulungan nila. Ito yung lumang kulungan. Bale, uh, inilagay ko ulit dito si Mia para alam niya, uh, alam niya kung saan siya bababa talaga. Kasi kung dito lang siya palagi sa ibaba, hindi niya alam kung saan siya ano, kasi dalawang oras bago siya makabalik sa atin eh. Hindi niya alam yung yung sa itaas, yung nakikita niya sa itaas. So, ganyan ginawa natin. Isang linggo siya. Hindi ko yan pakakawalan. Uh, maghapon siya dito. Uh, hanggang ano siya, mga alas singko hanggang alas singko ng hapon siya dito. Hindi ko yan pakakawalan. Diyan muna siya magbi-viewing. Kasi kung dito, sanay na siya dito. Kasi nakadalawang buwan na siya dito. Diyan, diyan dito. Yan oh, yan. Yan yung kulungan niya, yung pangatlo. From, uh, from left to right, pangatlo. Ayan si Whistler pumasok sa kulungan ni Mia. Si Kalaputi naman ang naglililim at saka si Norman. Si Norman Black. Ayun si Grisel, oh, nasa ilalim ng kulungan. Tapos ayan si Mia, uh, one week siya rito, uh, Monday ngayon, uh, ano bang date ngayon? Uh, February nineteen, Monday. At anong oras na? Anong oras na ba? Titignan natin anong oras na. ten twenty-eight ng umaga. Ngayon ay ten twenty-eight ng umaga. At ayan na nga po si Mia. Nakabalik na siya sa atin yung isang video na ginawa ko. Ayun, nakita niyo naman siguro lumilipad na siya. Pero matagal din siya bago bumalik sa atin. Hindi natin nakita yung pag, uh, hindi na niya ginamit itong ano, hindi ko na to ano binuksan. Hinayaan ko siya na talagang mag-explore siya na lumipad para makabalik siya dito. At swerte naman, nakabalik naman siya kaagad. Tapos, eto nga, i-viewing naman natin siya dito sa itaas, dito sa luma nating kulungan. Yan. Diyan. At least nandito siya sa itaas para alam niya na dito siya nakatira. Yung paglipad niya, makakabalik agad siya dito. So, viewing muna ulit dyan si Mia.
Kasi kung, para, kung dito lang siya palagi magbe-viewing, hindi niya alam kung paano siya makakabalik kaagad. Ang tagal niya bumalik kaagad eh. Oh. Katulad ng isang video natin, uh, pinakawalan ko siya. Uh, nag-stay siya ng pagkatagal-tagal dyan sa bubong na yan. Tapos nung nainip siya, lumipad, doon, doon, doon. Doon siya napadpad sa rooftop nung ninang ko. Tapos, uh, naghintay pa ako ng matagal bago siya nakabalik agad. Na nagstay naman siya dyan sa bubong. Tapos, binuksan ko na lang itong pinto para makapasok siya kasi ayaw niyan lumipad. So, ayan nga, uh, viewing ulit si Mia. Dito naman sa ibabaw ng luma nilang kulungan. Yan. Isang linggo ko yan na uh, i-viewing dito sa ibabaw. Para alam niya, pagka pinakawalan ko uli siya, alam na niya kung saan siya bababa. Kung dito siya papasok o kaya doon sa kulungan niyang malaki. Walang problema, dito pa rin yan. Dito ko rin na. Iiwan ko yung malaki, itong maliit na kulungan niyan dito. Para pag pinakawalan natin si Mia, alam niya kung saan siya uh, babalik. Para alam na alam niya yung ano niya, yung kapaligiran niya, kung alam alam niya kung saan siya nakatira talaga. Yan. Ito nga palang kulungan na to, ito yung pinahiram ko dun sa pamangkin ko na nag-alaga ng sisiw. Ngayon eh manok na, hindi na kasya yung manok dito sa kulungan. Kaya kinuha ko na pabalik itong ating kulungan. Kulungan din ito ng aso eh. Pero pwede nga sa ang kulungan na pwede sa ang kulungan ng aso na pwede sa kalapate. O, ayan po. Ayan si uh, Whistler. Nagagala. At ang naglilimlim ngayon ay si Kalaputi. Si Grisler, si Grisel pala. Ayan si Grisel. Nasa ilalim. Kanina siya yung naglilimlim pero nagpalit na sila ni Norman. Ayan si Norman Black. Ayan si, ayan si Norman, oh. Naglilimlim. Palitan sila lagi. Ganon din si Kalaputi tsaka si, ano, si, si Whistler. Palitan sila lang paglilimlim ng kanilang itlog. Malapit na. Siguro by February twenty-three. Ayan. Uh, ano na yan. Ayun oh, may kalapati pala dun si Wewe, oh. Oh, yun oh. May kalapati palang alaga dun si Wewe. Siguro yung ano na yan eh, kulungan ng ano, ng kalapate. Yung kulay green na yan.
Sana merong mag-ano sa atin, no? Ah, mag-volunteer gagawa ng kulungan ng kalapate dito sa ating uh, rooftop. Para malaki na yung kulungan nila at sama-sama sila. Pwede rin naman na may ano, may kulungan na malaki, tapos yung mga kulungan na yan ng ganyan, yung cage na yan, pwede ko rin ilagay sa loob ng kulungan na malaki para doon din sila magstay. Pero hindi na natin na isasara yung pinto doon sa loob ng kulungan. Sana meron mag-ano sa atin, no? Mag, may mabait na magbigay ng loft cage. Katulad ng napapanood ko sa iba na meron siyang binibigyan ng mga loft cage. Ito kasi ayan, no, hindi pa natin kayang magpagawa eh. So sana yung mga ano dyan, yung mga mag-sponsor. Oh, ayan, kailangan po natin ng loft cage. Sayang naman yung laki ng ito, oh, itong ating rooftop. So ayan po si Mia. Mukhang malungkot kasi hindi siya nakakahalubilo dito sa mga old bird natin, sa mga breeders. Pero Mia, dyan, huwag ka mag-alala. Uh, one week ka lang muna dyan, ha? May, para may viewing ka, para alam mo kung saan ka uuwi, ha? Sa linggo ka ulit dyan. Naiyak ka ba, Mia? Huwag ka iyak. <laughs> Makakawala ka rin. After one week, yeah, ilalabas kita dito, ha? Tapos lilipad-lipad ka na. Hayaan na kita lumipad. Tapos yung kulungan mo, uh, hindi ko na yung isasara. Hayaan ko na yung nakabukas para pagka lumipad ka at bumalik, naka, pring, libre ka nakakapasok sa kulungan mo. O Mia, dyan ka na muna, ha. Maigi yan, naarawan ka para matibay ka sa init ng araw. Shout out po si, ay mali. <laughs> Shout out po kay Inay Merly, ang ating uh, silver member, at sa, sa ating kaibigan na si Kameses na nagbigay ng mga kalapating ito sa atin. Susunod po, dadami na yan. Dadami na sila. So, wag niyo sanang skip yung ating mga ads para may pambili tayo ng, uh, ng kanilang patuka. Makabili na ng ano, mga twenty-five kilograms para palagi sila may pagkain. Sakaling makasahod na tayo sa ating YouTube channel. O Mia, dyan ka muna ha. Iwan na kita dyan ha. Viewing ka muna dyan. Isang linggo ha. Isang linggo ka magbi-viewing-viewing muna dito kasi gusto kong ma mapamilyar mo ang uh, tirahan mo, ang area mo. Para pag lumilipad ka, alam mo kung saan ka bababa.
Kasi sanay ka dito lang sa ano eh, sa rooftop, dito sa baba ng rooftop. Kaya pag lumilipad ka, hindi mo alam kung saan ka saan ka magla-landing. Doon ka palagi na landing sa ano eh, sa labas ng ano, diyan sa may bubong na kulay maroon, diyan ka lagi na landing. Pero kapag nasanay ka diyan, for sure diyan ka na lalanding sa sa ibabaw. O Mia, diyan ka ha. Ah, mag-enjoy ka lang muna diyan. Huwag ka mag-alala. Kompleto naman, no? May pagkain ka, may tubig ka. Sige. Bye-bye, Mia!